Kita nyo ba ang mukha ni Kevin Durant? Yan ang kanyang reaksyon nang malaman niyang nai-trade na si Luka papuntang Lakers at si Anthony Davis papuntang Dallas Mavericks. At yan ho yung nangyari, mga idol, sa kalagitnaan ng kanilang laban. Animoy isang masamang bangungot, pero yan talaga ang realidad ng basketball sa NBA. Ito ang mga malalaking katanungan, mga idol, patungkol sa ginagawa ng Dallas Mavericks sa mga nagdaang taon. Unang-una, kanilang pinakawalan si Kristaps Porzingis na naging NBA champion sa Boston Celtics. Pangalawa, kanilang pinakawalan si Jalen Brunson na naging mukha ng Madison Square Garden sa Knicks. Ngayon naman, kanilang pinakawalan ang top 3 player sa buong mundo na si Luka para lang kay Anthony Davis, Max Christie at isang first round pick. Kung tutuusin nga raw sa tindi ng kakayahan nitong si Luka, dapat maraming picks yan. Dapat talaga magdemand pa ng marami itong Dallas Mavericks, pero bakit hindi? At heto ang pinakamatindi, 7 buwan lang ang makalipas, ang Dallas Mavericks ay nasa NBA Finals. Ngunit mga idol, heto na, kanilang giniba ang tsansa na sila'y makabalik sa NBA Finals. Ayon mismo sa mga NBA fans, mababaw lang naman daw ang rason na kanilang pinakawalan si Luka dahil ito'y tumataba na. Kung tutuusin, 25 years old pa itong si Luka. Maraming taon pa, mga idol, ang kanyang gugugulin sa NBA. Pwede pa yang baguhin ng Dallas Mavericks pero wala talaga. Sa kabilang banda, mga idol, maging si Kevin Durant ay hindi rin makapaniwala sa ginawang ito ng Dallas Mavericks. Sa video, yan ang kanyang naging reaksyon. Natulala, balisa na hindi niya alam kung ano ang kanyang nabasa. Ayon pa mismo kay Kevin Durant, mga idol, kanyang tinutuligsa itong mga koponan sa NBA sapagkat hindi raw patas ang pamamaraan ng media, sapagkat kung yung mga players daw ay hindi raw loyal, paano naman daw itong mga koponan na nagtitrade mismo ng kanilang franchise player? Imagine daw si Luka sa mid-season na ititrade. Napakabata, mga idol, malaki pa ang kanyang potensyal, subalit ginawa ito ng Dallas. Mayroong malalim na kahulugan para kay Kevin Durant ang pagiging loyal. Siyempre, galing sa OKC Thunder, lumipat siya sa Golden State Warriors, yung team na tumalo sa kanila. And ever since, kini-question ang kanyang loyalty sa kanyang koponan. At ngayon nga, mga idol, ang punto naman ni KD sa nangyaring trade na ito. Dapat ganun din daw, mga idol, ang pag-criticize sa mga koponan sa NBA. Dahil sa ngayon, kung nagawa raw ng Dallas Mavericks na i-trade si Luka, siguradong lahat ng koponan sa NBA ay magagawa ring i-trade ang kanilang mga star player. Para sa inyo, mga idol, ano ang komento ninyo sa sinabi ni KD? I-comment lang yan sa comment section.
Everybody in Dallas, LA, AD. So everybody involved, I'm sure their heads are spinning right now.
And just as a player, does this kind of